Ang laki, oh. Tingnan mo.
Ang laki.
Oh, ang laki. Tay, mga, ayun, oh. Makikita nyo, lalaki, oh. Laki.
Malaki na. Araw-araw pa naman eh. Wala na. Ay,
Laki, oh. Ayun. Mga il tayo na, buwan pa lang inalagaan yan, buwan.
apat na buwan to.
Apat na buwan.
Pag, uh, mula sa finger lane, apat na buwan.
Ano ba? Oh, apat. Apat na buwan. Mula sa fingerlings. Ang lalaki, oh.
Eh, taon na yan eh.
Mm.
Taon na yan.
Mm.
Kasi may bumibili talaga sa amin ng malalaki.
Ah, meron po talagang bumibili sa inyo. Mga taga saan po yung bumibili tayo?
Cavite.
Cavite po?
Restaurant.
Ah, restaurant.
Ano yun, yung malalaki, parang ginagawa nila style na tuna.
Ah, yung malalaki, style tuna.
Pressure nila, limang kilo, apat na kilo, dalawang kilo, hanggang doon lang.
Opo.
Tapos, i-pressure nila yon. Pag tumigas na yon, slice na yon.
Parang tuna, no?
Oo, gawin nila ang tuna. Tapos yung buo, meron din malaki, katulad ng tugo.
Oo.
Gagawin nilang grill yan sa barbecue.
Opo. Ah, barbecue.
Barbecue na, eh, eh magkano? one twenty lang yan.
Oo.
Ibibenta nila yan sa restaurant ng one twenty, one thousand five hundred.
Aba, ang laki nito.
Isang piraso.
Ang laki tubo nila, ano?
Wala nga ang tubo. Bukod pero sa grill na slice.
Tay, pag ganyan kalalaki, anong nang kinakain yan, tay?
Eh, manok na.
Manok na po?
Oo, lugi ka pag lagi ka fit ka.
Oo nga, no? Ang lalaki, oh.
Mga fish na, lalo nililinis ako.
Ito, ate, ang laki.
Nasaan? Ah, ang haba nitong isa, oh.
Ano ba libo?
Hmm. Laki.
Dalawang libo siya sa
Ayun pa, oh.
Ano yan, tanggal natin muna.
Hmm. Bumili tayo kay tatay ng halagang three hundred siguro mga. Oh, kung gusto, kung gusto niyo pong bumili ng hito, punta po kayo dito sa Barangay Pansol, Pila, Laguna, kay Tatay Pilimon. Malalaking hito. Alam niyo po ba ang, ang kaya ako bumili ng hito ngayon, eh, gagawin kong ano, iihaw ko, tapos papahidan ng gata. Tamang-tama sa panahon, maulan.
Oh, mga taga Santa Cruz, kung gusto niyo bumili ng hito ha, punta lang kayo dito. Tay, anong barang anong sitio to, tay?
Barangay Pansol, Purok Uno.
Oh, Barangay Pansol, Purok Uno, Pila, Laguna. Makikita, hanapin niyo si Tatay Pilimon.
Suliman. Suliman.
Ah, Suliman pala, Tatay Suliman. Ah. Ha? Nagkukumpulan, nak? Ah, ah.
Yun raw. Yung
Ang lalaki. Oh, parang halimaw eh.
dalawa lang.
Apo, tay. Ah, hawakan mo.
Sabi ng bumibili ng kahapon.
Ah, may bumili din po kahapon.
Hindi mag-asawa. Dahil bumili dito kahapon eh.
Ah, maraming bumili.
May bumili diyan uh, na mag-asawa.
Opo.
Kasi bumili ng marami.
Oo.
Bumili ng marami. Eh, sabi niya payat daw. Sabi ko, ang hito. Kaya sinabi mo payat. Dahil meron talagang payat. Alam mo kung sinabi mo payat.
Opo.
Lalaki yun.
Ah, pagpayat ng hito, lalaki.
Pag ito, babae yan. Lalaki yan.
Oh. Ah, ayun.
Matataba talaga yan.
Pag ang hito daw po ay medyo payat, yun po ay lalaki. Pero pag mataba, yun ay babae. Dami, oh. Atay, ako na magpapla- magpa-plastic tayo dito para makita ko sa video yung hito. Hawakan nyo lang to po ang bayad ko.
Ano na lang sa'yo yan. Salmon. Huwag kang lumapit yan dahil
Tatay Suliman pala ang pangalan.
Hmm, la, la, la.
Lalaki, oh. Buti tayo hindi nakakawala po dun sa malaking fish pan yun, no?
Ay, hindi. May ano naman yan.
May net po.
Hindi may tagusan yan.
Ah, may ano.
Pag umapo, pag umapo, yung may butas yun.
Oh.
Kusa na lang yung ano yung tubig. Hindi kagaya doon sa putlan. Ubos ang mga hito niya.
Oh. Yan yung nabili natin sa halagang three hundred kay Tatay Suliman. Laki.
Dito lang.
Ah, itong babae, tay.
Uy, ano, buhatin mo na yung ano, kids, eh.
Ah, ah.
O, dito, dito na. Hawakan, ano na sa ano, table na. Yan.
Yun. Yes.
Ayan, sa banyo,
Tay, una na kami, tay. Tara.
Dito sa kapatid.
Pag,
Kahit pagkapatid pa yung ano.
oh.
Paglagay niya dyan, ay siya, patayin na tuloy ng bukasan.
Ah, pag, meron din kayong mga fish pa na maliliit din, yung mali.
Isa yung finger.
Oh.
Linggo-linggo yan, o dalawang linggo, pipilter mo yun. Ibig sabihin, pipiliin mo yung malaki.
Oo. I, ibubukod na yung malalaki.
Ibubukod mo kaya ang pispan mo lagi, dalawa lagi yun.
At kailangan dalawang fish pan.
Oo.
Pag lumaki na, bubukod sa, tanggalin na, bubukod na.
Tanggal, oo, bukod mo yung malaki. Lipat mo. Yung malaki magkasama, magkasama at sa malaki magkasama.
Lipat na agad na.
Dahil ang, ang maliliit, once na maglagay ka ng fifty thousand o sampung libo, pag hindi mo pinilter yun, hindi mo na malaya na wala na pala yung hito mo, ubos na.
Oo. Oo. Kinakain din nila.
Oo, <laughs> kinakain nyo.
Ah, kaya pala minsan,
Eh, yung ano nga dyan, yung, yung, di ba mayroong ano dyan, yung malalaking, hindi yung parang pantat, ayun yun.
oo, oh, inaandon, oo.
Ano yung isda na may namimili dito lagi.
Oo.
Eh, sabi ko, kinakain lang yan ng ano, ng African hito.
Dalag.
O yung dalag.
Oo.
Ang lalaking dalag. Ah, kinakain yan.
Kinakain ng hito.
Oo.
<laughs> Sa dalaga, no?
Mas malaki ang hito kaysa ano eh. O sa dalag.
Pero dapat talaga ang pag magbabaguhan pa lang, kasi ako gusto ko rin, ah, balak ko, yung kapatid ko, balak din mag-alaga ng hito. Kaso yung kanya, isa lang ano, maliit na parang kural lang.
Ay, hindi mo pwede pag isa lang.
Hindi po pwede, no?
Marami na talaga.
Kailangan dalawang kural. Para pag lumaki, ibubukod mo na yung ano.
O, dalawa talaga. Dalawa. Dalawa. At saka kung mag-alaga ka, yung kagaya ganyan, dalawang butas.
Mm. Ay, pakita nyo ah. Ganyan kalaking fish pa, no?
Huwag mo sementuhin. Ang, pwede mo sementuhin tagiliran lang.
Eh.
Huwag sa gitna para magkaroon ng oxygen. Ang isda kasi, parang tao rin yan.
Ah, oo.
Humihinga yan para makahinga.
Nahinga. Nahinga sa ibabaw, oo.
Subukan mo yung mga tilapia na nagbebenta dyan. May ano yun, may eh, tawag to.
Oxygen.
Incubator, yung ano, yung pa ano man ng ano, para makahinga.
Oo, oo, oo.
Yun yun. Para hindi ka na maglagay noon.
Mm.
Ibuhos mo lang yan kung mga malalaki na. Maglagay ka lang ng manok, mga pituka ng isda sa, sa palengke.
Okay na ho yun, no?
Oo, hindi ka na magagastos. Kasi kung lahat ng isda, papaka
Laki, oh. <laughs>